Hello mga kamars! Ayan, for today's video, ayan, magluluto nga pala tayo ng ginisang karne ng baka. At dahil nga nakalimutan ko siyang tanggalin sa freezer, so naarat-arat ako, hindi ko, hindi ko alam kung ano ba yung uunahin ko at gagawin ko, basta bahala na. So nagpainit na nga pala ako ng kawali. Hinugasan ko lang yung ating uh, karne ng baka, tapos nilagay ko na kaagad yan sa ating mainit na kawali. So kung napapansin nyo, hindi ako naglagay ng mantika. Dahil nga galing yan sa freezer, hayaan ko munang matanggal yung tubig niya guys. So pagpasensyahan nyo na kung ganitong way yung ginawa ko kasi nga arat-arat na ito guys. Wala nang maraming cheche-boreche. At syempre kung napansin nyo wala na siyang tubig, dry na. Ay ayan, ilagay nyo na yung spices. Syempre, mekos-mekos na yan para yung spices natin eh, mapun- mahalo-halo talaga dyan sa ating karne. So kung napapansin nyo guys, ngayon pa lang ako naglagay ng olive oil. Wow, olive oil lang muna ngayon. Tapos use oil na bukas. <laughs> Ha! Charurot! Huwag kayong maingay, alam ko gumagamit din kayo niyan. <laughs> At ayan na nga, naghiwa na ako dito ng sibuyas at bawang. Syempre, ila- ilagay na natin dyan sa ating karne at imekos-mekos na yan. Ay naku, ewan ko ba, ba't ang daming mekos-mekos ng lutong ito? Kasi nga ginisa nga naman eh. Kaya ang daming mekos-mekos. Patyagaan lang talaga mga Mars. Bahala na maraming gisa-gisa dyan. Importante busog for today's video. Ayan. At naglagay na nga pala ako ng nutmeg powder dyan guys. Ang bango kaya ng nutmeg powder sa karne. Kaya nga gustong gusto ko din yan na ilagay sa, lalo na pag karne ng baka. Sobrang bango. At syempre, naghiwa na rin ako ng kamatis at nilagay ko yan dyan guys. May hiniwa nga pala akong patatas dito. Prinito ko lang yan guys. At ayan, ihahalo natin yan sa ating ginisang karne ng baka. Halo-haluin lang natin yan guys. So, pwede na yan. At syempre mga Mars, hindi pa yan nagtatapos dyan ang ating pagluluto. Dahil gagawa pa tayo ng vegetable salad. Para naman kung ayaw mong kumain ng kanin, itong ginisang karne ng baka at saka salad, ay pwedeng pwede na. At may hiniwa na nga pala ako ditong pipino. At syempre, carrots. Depende na sa inyo guys kung anong mga gulay na gusto nyong gawing pang salad. At syempre may bell pepper din na kulay pula. Syempre, lettuce. So napakadali lang yan guys. Depende sa inyo kung anong mga gulay-gulay ang gusto nyo dyan. So ayan, tignan nyo ang ganda guys oh.
Hindi ko na nga pala pinakita sa inyo yung dressing ng ating salad. Kasi nga yung ibang kumakain ng salad is depende din sa kanila, depende sa taste nila. Yung iba kasi gusto nila maasim or matamis. Hinabol ko nga pala yung kamatis. And thank you for watching.